Yan mga kauno. Ah, wala kaming huli sa aming pagcasting mga kauno. Yun, si Master Salis Boy. Pakita mo yung mukha mo. Yun. Yan mga kauno. Subukan naman natin maglambat. Yung lambat namin mga kauno, yun. Oh. Yan. Yan. Yan mga kauno. Antabay na lang mga kauno. Para may pangulam kami. Tagas na lang tayo dun kapag matapos natin ilatag yung lambat. Fish on! <laughs> Yan mga kauno. Subukan namin ilatag yung aming lambat. Dito, dito kami magsimula mga kauno. Papunta doon. Ah, subukan namin dito mga kauno. Yes! Dali, dire kay para makita itong kagupuhan ba? <laughs> Yun. Dito tayo magsimulang maglatag. Yan. Ito. Okay, dito mga kauno. Dito natin ilagay yung unang lambat. Yan, si Salis Boy. Salis Boy. Okay ka lang dyan, pre.
Good.
Good na good. Okay mga kauno. Latag natin. Latag tayo ng lambat. Ito lang tayo. Ganyan lang mga kauno. Oh, suje, daw, suje. Natanday. Sila mo. Pikas, balik pikas.
Ay, nay na sa akin.
Hmm. Yun. Saan tayo mga kauno? Ganyan lang. Yan. Punta dun. Sa malayong dapit. Ah, malayong dapit. <laughs> Malayo. Yan mga kauno, subukan natin tingnan. Tingnan natin lambat. Yun. May isa na. Isang banak. Banak daw sa ta tawag ng iba mga kauno. Pero sa amin mga kauno, gisaw. Gisaw. Oh.
Ah, ano nga isang gagmay?
May maliliit na isda mga kauno. Yan. One down. One down. Tingnan na natin. At least hindi na tayo zero mga kauno. Zero man tayo sa pangangawil kanina. At least ngayon, hindi na tayo zero. May isa na tayo. Di na sana isa. Yun. Wala pa rin.
Ito na.
Banak.
Yun, banak. Pangalawang banak mga kauno. Pangalawang banak. Yun. Two down.
Uy.
Uy, kanuping.
Ang pag-abala. Ah, kanopi.
Kanuping mga kauno, kanuping. Di man nadali sa pagkakas, dali siya sa, sa panlalambat. Yun, patayin muna natin. Hmm. Sarap ito mga kauno, paksiw.
Kanopi.
Yun. Kanuping.
Ano daw na, mga kauno.
Kanuping na maliit, pero pasensya na. Kailangan, kailangan talagang kunin. Kasi walang ibang isda.
Tsaka wala.
Yun mga kauno. Ha! May nadali na mga kauno.
Dalawa ka bilog.
Sabay daw. Dua ka buok daw. Salamat eh. Yan, dalawa. Dalawang piraso mga kauno.
Hindi yan, yan, yan.
Pa unti-unti lang. Tsaga-tsaga lang. Tsaga lang mga kauno. Kailangan talaga tsaga ng konti.
Uy.
Okay. Laman lambay.
Uy, dalawa.
Limasag mga kauno. Lambay bay. Yun. Isa na yun. Ano na, butas na yung pok. Lambat ko mga kauno. Yun.
Dalawa ka bilog. Uy. Yun o, yun o.
Nasa yung isa. Yun.
Yun. Uy, malaki-laki.
Yan mga kauno. Lima sa ulo. Kabuhi na.
Gani kay. Nakuha na to tayo.
Yun.
Yun, meron pa.
Mayroong malaki. Oh.
Ano yan?
Rumpi bay.
Uy, rumpi. Uy.
Yun.
Wow.
Barakods. Maliit na barakuda.
Ang lami.
Yun. Bye. Rumpe, gamay. Pigisaw.
Pagisa mo.
Yun.
Mga kaano.
Yan mga kauno. Uh. Munti ka ng ma... Bungo. Laki.
Malaki yun. Maputol yung ano.
Oh.
Yung ulo niya.
Meron pa.
Yun o.
Bye.
Kakastig.
Oh, ayan, bye.
Yun o.
Yun, oh. Ane. Pa unti-unti lang, paunti-unti.
Yun mga kauno. Yun pa.
Yun.
Para to. Uy, yun. Uy, wala nang ano.
Wala nang katawan. Kasbo, putol na ba?
Kahangyan naman.
Yun, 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 yun.
Yun pa oh.
Meron pa?
Oo. You know?
Nasaan? Oh, hindi ka na. Hindi ka na makawala. Yun, oh. Yan. Unti-unti lang mga kauno. Unti-unti, unti-unting palalim. Palalim ng palalim dito, banda.
Pag magpalalim.
Yun, oh.
Uy, yun.
Mayroon pa mga kauno.
Meron pa. Meron pa mga
Meron na naman.
tiba-tiba na naman bahaw nito mga kauno.
Yun. Oh, ba?
Eh?
Bukas, bukas pa. May bukas pa.
Meron pa.
Wala. Kabuhi, nakawala pa mga kauno.
Ah, dito, dito, dito.
Ito na lang. Okay na mga kauno, may malaki dyan. Hmm.
Meron pa rin. Ano na? May bukas pa.
Bukas pa. May bukas pa. Yun.
Ito.
Sayang.
Ito.
Ito ka muna, sa ilalim.
Ay.
Hindi naman, tingnan muna natin sa ilalim.
Excited.
Baka may, may, mayroon sa ilalim.
May kasbo. Bukas pa.
Baka may iba dyan. Kita nyo?
Excited kasi.
Oh, yun.
Yan o. Kasbo ho.
Puskan.
Oh, puskan pala.
Pakawalan na natin ito mga kauno. Maawa naman. Pero baka hindi na ito mag... Dali na lang natin to. Baka mamatay din to. Hmm, dali na lang natin yan mga kauno. Yun. Palalim ng palalim. Oh.
Yun.
Yun oh. Yun mga kauno. Yun. Oh, dito pa. Bukas. Bukas pa. Pagka may huling kasbo, may bukas pa talaga. Ano to?
Uy. Lami mo na.
Uy.
Lami na.
Kinason mga kauno, sel. Pati yung kinason mga kauno, nahuli sa lambat.
Uy.
Ito pa.
May bukas pa.
Aray. Di ayon is. Di ayo, Jod. Sana. Meron pa, uy, palalim na palalim <laughs> dito mga kauno. Malalim na to ha. Parang wala nang isda.
Wala nang isda dito sa malalim banda. Walang huli dito banda. Yun. Okay. Yan mga kauno, nakauwi na kami ni Salis Boy. Yun, Salis Boy. Yan. Naka, kahit paano mga kauno, nakahuli din kami ng pangulam. Yan mga kauno yung nahuli namin. Yun. Medyo nakarami din konti. Marami ng konti. Yan mga kauno, ah, maraming maraming salamat pala sa inyo mga kauno sa walang sawa nyo <laughs> pagsuporta sa aking channel. Maraming maraming salamat po sa lahat ng mga subscribers dyan, sa mga taong tumutulong sa aking channel. Maraming salamat po sa inyong lahat. At hanggang dito na lang yung, yung <clears throat> fishing adventure natin mga kauno. Sana sa susunod naming pag-fishing ni Salis Boy, ah, samahan niyo ulit kami. Hanggang dito lang mga kauno. Paalam, bye bye, fish on. Fish on.
Bye.
<laughs>